Dalawang klase ng mag-iibon. May legal permit at yung isa ay walang permit. So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi.
Ikaw naman. Sunod ka ng sunod, di ka naman umakyat.
Kung bagong viewers ka sa channel na ito at kung napadaan kayo at kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-iibon, ay humingi po ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa.
Isa ka rin.
So sa pag-aalaga ng ibon, marami tayong mga kapamaraanan na nakakasanayan na. Yung bumibili tayo ng ibon sa pet shop, sa gilid ng simbahan, sa gilid ng palengke, o minsan naglalako pa.
Kala ko maabot yan. Eh.
So yun yung mga common na nai-experience natin bilang isang mag-iibon.
Yan, dalawa.
So yung tatalakayin natin ngayon, yung dalawang klase ng mag-iibon. Yung isa, merong permit, yung isa walang permit.
Diba? Itlog. Doon kay lola mo, kainin mo nga.
Ngunit parehas na nag-aalaga ng ibon.
Ginataan.
At sagutin din natin yung katanungan ng ating kahabi na si Junel Nudo ng Pasig.
Gusto mo to? No choice.
So shoutout po sa iyo, Juncel Nudo ng Pasig. May mga nakilala ako na mag-iibon. Wala naman po sila sinasabi sa akin na kailangan ko kumuha ng CWR or Wildlife Farm Permit or WFP.
Kulit mo naman.
Kasi hindi naman ako magbebenta, pangtanggal stress lang at libangan namin.
Ay!
So magandang katanungan po ito ni Kahabi Johnsel Nudo ng Pasig. Shoutout po kayo. Shoutout po sa inyo. So siguro yung nakilala nyo na hindi na kailangan iparehistro ang ibon dahil siya rin siguro nag-aalaga ng walang permit. So nakukuha nyo po. Kaya hindi niya ini-introduce yung pagkuha ng CWR or WFP dahil nag-aalaga rin siya ng ibon na walang permit. So iyon ang isa nagiging batayan natin sa pag-aalaga. So sabi nyo, hindi naman kayo nagbebenta, tanggal stress lang at libangan lang. Yes, maganda po yan. Dahil yun naman po yung ating nagiging reason, nagiging dahilan kung bakit nga tayo nag-aalaga ng ibon. Sa ating libangan lang, hobby, pantanggal stress, yes, tama po kayo. Pero ang advice ko lang ay dapat alamin natin kung anong species nga yung aalagaan natin. Meron hindi na natin kailangan kumuha ng permit. Dahil yung ibang mga species ay kinakailangan pang ikunan or iparehistro sa DENR. Bakit pa natin kailangan iparehistro sa DENR? Dahil ito po yung mandato ng Department of Environment and Natural Resources.
na lahat ng mga endangered or mga exotic birds ay kailangan natin itong iparehistro. So, yun nga, ma-advise ko lang kahabi na maganda nga naman may libangan tayo sa ating tahanan, mayroong humuni sa ating bakuran. Ngunit, kailangan sumunod tayo doon sa itinatakda na batas para sa lahat ng mag-iibon. Ito yung 91 Republic Act o yung tinatawag na RA 9147. Dahil dito nakasalalay ang lahat ng mga proseso sa ating pag-aalaga, pagpaparami at pagbebenta. Hindi naman natin mairarason na hindi tayo magbebenta. Hindi yun ang rason para hindi tayo kumuha ng permit dahil sa pag-aalaga pa lang, kahabi, ay meron na po tayong tungkulin para sa pagkuha ng permit sa pagpaalaga pa lang at sa pagpaparami. So yun po, sa hope kahabi John Cel Nudo ay meron tayong nakukuhang konti man lang kasagutan sa inyong katanungan. So maganda yan, alamin natin kung ano yung inaalagaan nyo at i-research natin na kailangan pa itong ikuha ng permit. So yun po. So ganun din yung katanungan ng ating kahabi na si Rinaldo Kiray ng Mabalacat, Pampanga. So shoutout po sa iyo kahabi Rinaldo Kiray. Gandang tanghali po, Sir Olen. Sir, may katanungan po sana ako. Sana po matugunan nyo. Katanungan ko bilang isang hobby birds passion. Sir Olen, tanong ko lang po, yung dalawa kong pair na ibon, isang pares na Sun Conure at isang pares na Indian Ringneck, pareho po silang may DOS at LTP documents. Ang tanong ko, di ko pa sila nare-report sa DENR. Safe po ba mag-alaga ko bilang for breeding purposes only? Yung pangalawa niyang tanong, nag-uumpisa na po sila mag-breed. Paano po gagawin ko? Sana po masagot nyo ang dalawa kong katanungan. Salamat po sa kasagutan, Sir Olen. Lagi ako nakasubaybay sa mga bago niyong vlogs. Pa-shoutout po. So shoutout po sa iyo, Kahabi Rinaldo Kiray. So kayo po ay meron dalawang katanungan. So yung una niyo pong katanungan ay naka-avail kayo ng dalawang pares ng species, Sun Conure at Indian Ringneck. Meron naman silang supporting documents, ngunit hindi niya po napaparehistro. Ang tanong niyo kung safe po ba.
Sa pag-aalaga bilang breeding purposes. So, safe naman sila alagaan mga kahabi dahil kung nasa loob naman ng inyong tahanan or nasa loob ng property, safe po sila dahil halos sa apat na piraso lang sila. So, mas safe po sana sila alagaan kahabi kung mapaparehistro natin sila sa DENR. Dahil para wala tayong pangamba. Total, meron naman silang deed of sale at saka LTP. So, complete na po yung kanilang documents. Kung meron kayong time, ay maaari ay iparehistro nyo na po para safe na po yung inyong pag-aalaga. Safe na po yung inyong pagbibreed. Meron mang dumating na mag-i-inspect sa inyong tahanan or sa inyong bahay, ay meron na kayong ipapakita na meron na tayong permiti na para mag-alaga at mag-breed. At ganun din po na yung pangalawan yung tanong na nag-uumpisa na po sila mag-breed, paano gagawin ko? Sana masagot. Yun na nga. So kung hindi nyo pa napaparehistro, tapos nagsimula na silang mag-breed, nagkaroon na sila ng progenies, ang gawin nyo na lang po ay pag naiparehistro nyo na ang inyong mga ibon, tapos pag gumawa na po kayo ng QBR o yung tinatawag na quarterly breeding report, ay i-attach nyo na lang po. Ilagay nyo na lang po yung mga paanak doon sa progenies para makita ng DENR na sa QBR nyo or sa pagsasabit nyo ng report ay makikita na meron kayong kalakip na progenies. So yun po ang may advice ko sa inyong mga katanungan. So mas maaga kahabi Rinaldo Kiray na maparehistro natin ang ating mga alagang mga species. Katulad yan, nag-uumpisa na mag-breed. Baka ma-question pa tayo dyan dahil nagkaroon na sila ng mga progenies tapos hindi pa natin ba napaparehistro, baka hindi maniwala yung mga inspection team na ito ay mga paanak, or baka sabihin na itong mga species na galing sa ibang area at dinala nyo sa inyong bahay na walang kaukulang dokumento. So yun po ang kahalagahan, kahabi Reynaldo, sa kung meron tayong mga nasasubmit na mga report sa DENR, dahil ito po yung nagpapatunay na update yung ating ginagawa sa pagmomonitor ng ating mga species. So hope kahabi Rinaldo Kiray ay meron tayong na Kuha na idea regarding po sa inyong katanungan. At shoutout po sa inyo sa lahat ng mga mag-ibon sa Mabalacat, Pampanga. So shoutout po sa inyo. So yun po ang kahalagahan, kahabi, sa pag-aalaga ng ibon. Lahat tayo naman ay meron tayong karapatan na mag-alaga. Ngunit napapabilang tayo saan? Sa kategorya sa pag-aalaga. Dito ba sa may legal permit o yung doon sa walang permit? Dahil marami tayong mga kahabi na nag-aalaga ng walang kaukulang dokumento. Mayroon din naman tayo mga kahabi na nag-aalaga ng merong dokumento. So, dalawang senaryo, ngunit isa lamang ang iyong hangarin. Ang sabi, nag-aalaga lang, libangan at pantanggal stress. So, hopefully, ay itong pantanggal stress natin na walang permit ay wag naman sanang dumating ang araw na ma-stress tayo na dahil wala tayong kaukulang dokumento. Yung pantanggal natin na stress ay lalo tayong na-stress dahil kailangan pala ng permit sa pag-aalaga ng mga species. Ang maganda nito, kahabi, ang suggest ko ay alamin talaga natin kung paano nga ba ang proseso ng tamang pag-aalaga ng mga species at alamin din natin yung mga species na ating aalagaan kung kinakailangan pa talagang iparehistro sa DENR. Tapos tayo din po bilang isang mag-ibon ay alam naman natin kung saan tayo lulugar. Dito ba sa may permit o dito sa walang permit. Tayo po ang makakasagot dahil individual reason po tayo. Kanya-kanya po tayo mga dahilan, kanya-kanya tayo mga pananaw sa pag-aalaga ng ibon. Hindi natin pwede na ito ang gawin mo, ito ang ganyan, ganyan, ito ang gawin mo, ito yung wag mong gawin. Tayo lamang po ay nagbabahagi sa mga experience na ating nalalaman at mga nagsishare tayo na dapat natin gawin. So hope meron tayong mga natutunan, kahabi, at ganoon din po yung komento ng ating kahabi na si Roy Makisig. Kuha kayo ng permit to sell kung gusto nyo magbenta para walang huli. Kahit na anong certificate ang hawak nyo, kung wala kayong permit para magbenta, hindi pwede magbenta, bawal. Kuha na lang kayo ng farm permit, allowed ata magbenta. Kung merong farm permit or magtayo na lang ng pet shop. So ito naman po yung komento ng ating kahabi na si Koy Makisig. So shoutout po sa iyo. So yun po yung advice niya. Kuha tayo ng permit para kung gusto nating magbenta.
Kung yun po ang plano natin, ay meron tayong permit to sell para wala nga namang huli. Tama po yun yung komento ni Kahabi Makisig. Ganun din sa pag-aalaga natin para hindi tayo magkaroon ng problema pagdating ng mga nag-complain sa atin. Kaya pagdating ng problema, pag meron sumita sa atin, at least meron tayong mga pinanghahawakan na mga legal documents na nagpapahintulot sa atin sa pag-aalaga, sa pagbibreed at sa pagbebenta. So yun po yung mga klase ng mag-iibon. Saan nga ba tayo lulugar? Sa gusto niyo sa may permit or sa walang permit? So tayo na lang po ang makakasagot nito. So hope mga kahabi, meron tayong mga natutunan regarding po sa ating talakayan sa mga dalawang klase ng mag-iibon. So asaan tayo dito sa parte na to? So hindi ko na po kailangan na i-shout out lahat ng mga legal permit. Hindi ko na rin po sasabihin kung sino yung walang permit. So tayo na lang po sa sarili natin kung saan tayo lulugar or anong klase ng pag-aalaga ng ibon yung gusto natin. So, hope meron tayong mga natutunan. At kung nagustuhan ito mga kahabi, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. At nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi na sa ating mga silent viewers yan at sa mga patuloy natin na sumusuporta, si Kahabi Melchor Advincula ng Pampanga, shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng mga kahabi natin sa Pampanga, shoutout po sa inyo. Si Kahabi Alberto Ramos, shoutout po. Si Rancel May Villa, shoutout po sa inyo. Si Kahabi Jones Buenaflor, shoutout po. At last but not least, si Tyler Rick o si Tyler Rake. So shoutout po sa inyo. Maganda ang buhay pag meron tayong kaalaman sa pag-aalaga ng ibon. So advice ko muli, anong gusto nyo? Anong gusto natin sa pag-aalaga? Meron bang legal permit o patuloy tayo sa traditional na pag-aalaga ng ibon na walang permit? Mabuhay and God bless. Thank you for watching.